Sa bawat buhay ng tao, may isang sandaling hindi mo makakalimutan. Hindi dahil masaya ito, kundi dahil doon mo na-realize na hindi ka na babalik sa dati mong mundo. Para kay Evelyn Santos, iyon ay ang mismong araw na akala niya'y ordinaryo lang. Pero sa isang iglap, natapos ang lahat at nagsimula ang bago. Si Evelyn, isang dalubhasang neurosurgeon. Taglay ang talino, tapang, at tibay ng loob na hindi basta natitinag. Sanay siya sa dugo. Sanay siya sa pressure. Pero hindi siya sanay sa ideyang may hangganan ang lahat. Maaga siyang gumising gaya ng nakasanayan. Nakasanayan na rin niyang unahin ang trabaho bago ang sarili. Kape, pahapyaw na bihis, saka takbo sa ospital. Hindi niya kailanman pinangarap ang katahimikan dahil para sa kanya, masyado itong malapit sa pangungulila. Pero kahit gaano ka-prepared, may mga bagay talaga na hindi mo mahahawakan. Isang gabi, matapos ang mahaba at magulong operasyon, sakay siya ng kotse pauwi. Malakas ang ulan. Madilim. Pagod siya, pero pilit pa rin gising. Tumawag ang head nurse, may sunog sa kabilang gusali ng ospital. Isang bata ang nadamay. Kailangan ng brain surgeon. Nag-U-turn si Evelyn. Kahit pagod, kahit basa, kahit delikado. Ang tanging nasa isip niya, iligtas ang bata. Pero sa intersection, habang papalapit sa ospital, isang truck ang biglang lumitaw mula sa kanan. Wala na siyang panahon para umiwas. Sa isang kisap mata, ang lahat ay nawala. Ang ilaw, ang ingay, ang ulan. Pati ang pulso ni Evelyn. Sa huling segundo ng kanyang buhay, ang tumatak sa isip niya ay hindi ang operasyon, hindi ang ospital kundi ang mga pagkakataong piniling niyang hindi magmahal. Ang mga taong tinaboy niya. Ang mga tanong na hindi niya sinagot. Ang puso niyang matagal nang ginawang bato. Bigla na lang tumigil sa pagtibok. At pagkatapos ng lahat, walang kahit ano kundi kadiliman. Hanggang sa unti-unting lumiwanag ang paligid. Pagdilat niya, hindi na siya si Evelyn Santos na doktor ng Maynila. Wala na ang ospital. Wala na ang modernong mundo. Wala na ang buhay na kilala niya. Sa halip, amoy uling. Amoy lupa. Amoy kahapon. Pagmulat ng mata niya, bumungad ang isang tanawin na para bang inihugot mula sa lumang panaginip ng kanyang lola, isang kubong yari sa kawayan, may pusang dumaan sa harapan at mga damit sa sampayan na umiindayog sa hangin. Ang hangin ay malamig pero maisipan ng araw.
May ibong tumilaok sa malayo. Nakatayo siya sa may papag, suot ang hindi pamilyar na lumang damit. Hindi na siya naka-lab coat. Hindi na siya si Evelyn. Isang boses ang gumising sa kanya mula sa pagkakatulala.
Nanay Eva, si Ate Mandy Duguan. Hindi siya gumagalaw.
Nanigas ang katawan niya.
Wait lang, nanay ako rito. Ako si Eva at may anak ako.
Nasambit ni Eva sa kanisarili. Wala nang oras para mag-isip. Ang instinct niya bilang doktor ang kumilos. Hinila niya ang laylayan ng suot niyang lumang saya, hindi na lab coat, at pinisil ang sugat ng batang babae sa ilalim ng punong mangga. Walang alcohol. Walang gloves. Walang kahit anong modernong gamit. Ang meron lang, isang lalagyan ng wood ash.
Lord, forgive me kung mali ito. Pero kung ito lang ang meron.
Nilagay niya ang abo sa sugat. At sa loob ng ilang segundo, tumigil ang pagdurugo. Nagulat ang lahat. Maging ang sarili niya.
Aba, marunong pala ang bruha.
Bruha. Iyon ang tawag sa kanya ng mga tao sa baryo. Isang malupit na madrasta. Naglakad siya pabalik sa kubo. Sa gilid ng bahay may maliit na salamin. Doon niya unang nakita ang sarili, magulo ang buhok, may putik sa pisngi, pero maganda pa rin. May kinang pa rin ang mata. May pangungulila. Hindi sa taong mahal niya, kundi sa sarili niyang mundo. Hindi pa siya nakakabawi ng hininga, may yabag sa labas. Mabigat. Mabagal. At nang lumingon siya, doon niya nakita ang lalaki, matangkad, maitim ang balat, sunog sa araw, pero malinis ang tabas. Para siyang k-drama opa na nakalimutang nagtanggal ng barong. May hawak siyang bolo at basket ng mangga. Ang tingin nito sa kanya? Hindi galit pero puno ng tanong. Matindi. Mapanghalina. Parang sinisilip ang kaluluwa niya.
Eva, ano bang nangyayari sa'yo? Kanina parang hindi ikaw.
Tumigil si Eva. Tiningnan ang lalaking ito na tinatawag siyang asawa. At sa loob-loob niya ramdam niyang may koneksyon. Pero hindi niya alam kung saan nanggagaling ang koneksyon na iyon.
What the hell is happening here, asan ako? Ano bang klaseng bangungot ito? Pero in fairness, gwapo siya at may dating asawa ko ba talaga siya?
Umupo siya sa papag, pilit kinakalma ang sarili. May batang kumalabit sa kanya. "Nanay, gutom na po kami." At doon niya naramdaman may tungkulin siyang dapat gampanan. Hindi lang bilang doktor. Hindi lang bilang Eva. Kundi bilang ina. Sa unang araw ng kanyang bagong buhay, natutunan ni Evelyn na minsan kailangan mong mamatay para mabigyan ng pagkakataong mabuhay muli.